Ready ka na ba? Kasi ready na ako at ready na rin ang gulaman natin. Nare-ready ko na rin ang bukong gagamitin, mga katara. Dahil ready na ang buko pandan, maglagay na tayo sa ating kaserola ng tubig. fifteen cups ang ating ilalagay. Dahil tatlong pack ng gulaman powder ang ating ilalagay na buko pandan flavor. Dahil nakaredy na ang tubig natin, ilagay na natin ang tatlong pack ng ating gulaman powder na buko pandan flavor. Haluin lang natin ng mabuti ang ating gulaman para hindi ito magbubuo. Ngayon naman mga katara, buksan na ang kalan para mapakuluan na natin ang ating gulaman. Haluin lang natin ito ng haluin habang ating itong niluluto. Makalipas lang ng ilang saglit, makikita na natin na medyo malapot na ang ating pinakukuluang gulaman. Konting halo na lang at konting pagpapakulo pa, maluluto na rin sa wakas ang ating gulaman. Ito na nga, makalipas pa ng ilang saglit pa mga katara, luto na ang ating gulaman na buko pandan flavor. Atin itong palamigin ng ilang minuto lang bago natin ilagay sa ating lalagyan. Dahil medyo malamig na ang ating gulaman, ilagay na natin ito sa ating lalagyan. Itong malaking lalagyan ang ating gagamitin mamaya para sa ating buko pandan. Dahil nailagay na natin sa ating lalagyan ang lahat ng gulaman, hintayin lang natin itong lumamig na at bago natin ilagay sa rep para ito'y tumigas na at mabuo ang ating gulaman. Habang pinapalamig natin mga katara ang ating gulaman sa rep, atin ang kayurin ang ating sahog na buko para sa ating buko pandan. Pagkatapos nga natin kayurin ang buko, itabi lang natin ito saglit. Makalipas ng mahabang oras sa pagpapalamig at pagpapatigas ng ating gulaman, ready na itong kayurin. Gamit pa rin natin ang pangkayod ng buko mga katara para gamitin naman sa ating gulaman. Pagkatapos natin kayurin ang gulaman, ready na tayong pagsama-samahin ang mga sangkap para sa ating buko pandan. Umpisahan na yan mga katara. Ito na ang ating mga sangkap na gagamitin sa paggawa ng buko pandan. Umpisahan na natin ilagay ang unang sangkap, ang ating gulaman na kinayod kanina. Sunod naman natin ilalagay ang bilo-bilo na maliliit. Lagay na rin natin ang kinayod natin kanina, ang buko.
Sunod naman ng buko, ang all-purpose cream na ilagay. Huling sangkap naman natin, ang condensed milk, ang magpapatamis sa ating buko pandan. Pagkatapos nga nating ilagay ang lahat ng sangkap para sa ating buko pandan, haluin lang natin ito ng mabuti nang mahalo ang lahat ng sangkap na ating inilagay. Pagkatapos nga natin haluin ang ating buko pandan, alam nyo na ang kasunod nito. Tikiman time na! Ito na ang hinihintay nyo at mas hinihintay ko. Inggitin ko muna kayo. Yum, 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 yum. Ang unang subo, syempre, kanino pa ba? E di sa akin. Ang ikalawang subo naman ay para sa inyo, mga katara. Ang ikatlong subo ay para sa akin ulit. Mag-subscribe ka na para updated ka kapag may bago akong mga video. Kaya mag-like, mag-comment, at pakashare na rin ng video.